Bakit maraming mga uwak ang naglalabasan ngayon? Ito ba ay tanda na merong hindi magandang mangyayari? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. May mga lumabas na video sa internet na pinakita doon na maraming mga naglabasan na uwak at mga nagliliparan sa himpapawid. Sinasabi ng ilan na ito raw ay hindi pangkaraniwang pangyayari. Na sinasabi nga nila merong kakaibang kinikilos yung mga uwak sa panahon natin ngayon. So dahil sa paglabas ng mga uwak at sa mga kakaibang kilos na ginagawa nito, sinasabi tuloy ng ilan na meron daw ibig sabihin yung mga kinikilos ng mga uwak na ito. Ang iba sinasabi nila kaya daw naglalabasan yung mga uwak na ito, maaaring meron daw sakuna na pwede mangyari sa ating mundo, tulad na lamang ng lindol. Kasi nga sinasabi ng ilan na maaaring ito ay nararamdaman ng mga hayop tulad na lamang ng mga uwak. Noon pa man, marami na mga tao ang natatakot sa uwak dahil nga sa kulay nito. At yung iba naniniwala sila na maaaring ito raw ay simbolo ng kamatayan. Bukod dyan, nire-relate din nila itong uwak doon sa demonyo. Dahil sinasabi nga nila na itong uwak ay hindi ganun kabuti. So sinasabi nila kapag nakakakita daw ng uwak, ito daw ay hindi magandang pangitain o sign na pwede nagsasabi na merong hindi magandang mangyayari. Ngayon mga kapatid, meron ba talagang kinalaman yung uwak sa mga hindi magagandang mangyayari? Ano nga ba talaga yung simbolismo ng uwak? So para po masagot natin yan, ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa uwak? Kung babasahin po natin yung Bible, meron po talagang nabanggit doon ng mga uwak. At every time na nababanggit po yung salitang uwak sa Bible, meron po itong iba't ibang simbolismo o meaning. So depende po yan sa konteksto. Ngayon, isa po sa simbolismo ng uwak sa Bible, ito po ay sumisimbolo doon sa judgment ng Diyos. Sa Biblia, ang mga uwak, meron po itong mahalagang simbolikong papel bilang mga mensahero ng paghatol ng Diyos. Sila ay madalas na inilalarawan bilang tagapagdala ng mensahe ng Diyos na naghahatid ng mga babala o mga hula na nalalapit na paghuhukom sa mga individual, sa mga grupo o sa bansa. Ang simbolo ng uwak bilang mensahero ng judgment ng Diyos ay matatagpuan sa iba't ibang mga kwento sa Bible. Halimbawa na lamang sa aklat ng Genesis, nang si Noe ay nagpadala ng isang uwak at ng isang kalapati mula sa arko pagkatapos ng baha. Basahin po natin yung Genesis chapter eight verse seven. Pinalipad niya ang isang uwak at ito'y nagpabalik-balik hanggang matuyo ang tubig sa lupa. So ang simbolo ng uwak bilang mensahero sa paghatol ng Diyos, ito po ay nagpapakita na merong parusa na ibibigay ang Diyos sa mga tao o sa bansa na sumusuway sa Kanya. So dahil sa hindi pagsunod ng mga tao sa Diyos at dahil sa kanilang kasamaan, pinaranas sa mga tao ang matinding judgment. At yun nga, ginunaw niya yung mundo sa pamamagitan ng tubig. Yung ilang mga tao, hindi sila natatakot sa uwak dahil sa kulay nito o kaya man sa kung anong kayang gawin nito. Natatakot po sila dahil sa simbolismo nito. Kasi nga sinasabi na yung simbolismo ng uwak, pwedeng ito ay sumisimbolo doon sa nalalapit na judgment ng Panginoon o kaya man sa hindi magagandang mangyayari sa ating mundo.
Pero mga kapatid, sabi ko nga po sa inyo, hindi lang isa yung simbolismo ng uwak sa Bible. Marami pong simbolism yan, depende sa konteksto ng Bible. Isa pa po sa simbolismo ng uwak na makikita natin na sinasabi ng Bible, pwede rin po na ito ay mag-symbolize doon sa provision ng Diyos. So kabaliktaran naman po doon sa isa. Kanina po, hindi maganda yung simbolismo na pwedeng ipakita ng uwak dahil ito nga po ay patungkol doon sa judgment ng Panginoon o kaya man doon sa hindi maganda mangyayari sa mundo. Pero mga kapatid, kung titignan naman natin yung ibang side ng simbolismo ng uwak sa Bible, meron din po itong magandang pinapakita. Sa Biblia po, ang mga uwak madalas nakikita po ito bilang isang makapangyarihang simbolo na nagpapakita ng pagpapahalaga ng Diyos sa kanyang mga tao. Basahin po natin yung Luke chapter twelve verse twenty-four. Tignan ninyo ang mga uwak, hindi sila nagtatanim ni umaani man. Wala rin silang imbakan o kamalig, ngunit pinapakain sila ng Diyos. Higit kayong mahalaga kaysa mga ibon. So dito po makikita naman natin yung magandang simbolo ng uwak na sinasabi ng Bible. So nakita po natin dito mga kapatid, kung kayang pakainin ng Diyos yung mga uwak na yan o yung mga ibon, papaano pa kaya tayong mga anak niya? So ibig sabihin po niyan, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Hindi po tayo hahayaan ng Diyos na mapahamak. Lalo na nga kung tayo ay sumusunod sa Kanya. Kaya mga kapatid, huwag po kayo mag-alala. Kung naniniwala po kayo na kayo ay anak ng Diyos at kayo ay sumusunod sa ating Diyos, hindi po kayo pababayaan ng Diyos. Tulad ng mga ibon, tulad ng mga uwak. So nakita naman po natin mga kapatid na merong iba't ibang ibig sabihin o simbolismo yung uwak sa Bible. So depende nga po yan sa context. Kaya nga mga kapatid, huwag niyo pong katakutan yung uwak. Kasi nga malinaw sinasabi naman ng Bible na oo, meron itong hindi magandang simbolismo. Pero mga kapatid, para to sa mga taong hindi nananampalataya sa Kanya. Para sa mga taong hindi sumusunod sa Kanya. So kung ikaw ay nakikristo na at nananampalataya ka sa ating Panginoong Kristo, huwag mo katakutan yung simbolo ng uwak bilang judgment ng Panginoon. Kasi yung judgment ng Panginoon, para yan sa mga hindi mananampalataya. Kaya nga mga kapatid, kapag nakakakita kayo ng uwak, huwag kayong matakot. Wala pong magagawa sa inyo yan dahil kayo ay nakikristo. At huwag niyo rin po sasabihin na itong uwak ay malas. Kasi nga, wala namang sinasabi yung Biblia patungkol sa malas. Kung ikaw ay nakikristo, hindi ka maswerte o hindi ka rin malas. Wala pong ganyan sa Bible. Ikaw ay mapalad kung ikaw ay nakikristo. Ano man mga pinagdadaanan mo sa buhay, ano man mga nararanasan mo, mapalad ka dahil meron ka ng Kristo sa iyong buhay. So lumabas man po yung mga uwak sa panahon natin ngayon, hindi po mababago yung katotohanan na meron talagang hindi magagandang mangyayari sa ating mundo. Kasi mga kapatid, meron naman talagang ipaparanas na judgment yung ating Diyos dito sa ating mundo. Yan po ay sa pamamagitan ng tribulation. So yung judgment po ng Panginoong Diyos na yun pagdating ng tribulation, napakatindi po nun. Sinasabi nga po na ito yung pinakamatinding kapighatian na mararanasan ng ating mundo.
So yun po ay sinabi ng Biblia. So nakita po natin na merong hindi magagandang mangyayari pagdating ng panahon kasi sinabi po yan ng Biblia. Hindi po dahil doon sa mga lumalabas na uwak. Sabihin na natin na maaaring meron silang mga nararamdaman patungkol sa mga sakuna. Pero mga kapatid, hindi sila totally yung magsasabi sa atin kung ano yung mga mangyayari. Yung Bible po yung tingnan natin. Huwag po tayong tumingin sa iba't ibang mga sign na nakikita natin sa paligid natin or kahit sa mga hayop. Yung mga sign o kaya man po yung mga babala na dapat hanapin or tingnan natin, hanapin po natin yan doon sa Biblia. Doon po natin makikita yun mga kapatid kasi nakasulat na yan two thousand years ago. Hanapin po natin yun nang sa ganon, mas lalo po tayo maghanda. Kung ikaw ay mananampalataya ng Panginoong Kristo, kung ikaw ay sumusunod sa Kanya, hindi mo na mararanasan yung judgment ng Panginoon dito sa mundo. At hindi, hindi mo rin mararanasan yung judgment ng Panginoon doon sa impyerno dahil ikaw ay naki Kristo na. So ikaw ay ililigtas ng Panginoon sa mga judgment na yan. Ang mga makakaranas lang niyan ay yung mga hindi mananampalataya ng ating Panginoong Kristo. Tulad nga nung nangyari noon sa Old Testament, ang iniligtas ng ating Panginoong Diyos ay walang iba kundi si Noah at yung mga kamag-anak niya. Dahil nga sa kanilang pananampalataya. So naligtas sila sa pamamagitan ng arko. So ganun din po yung mangyayari sa panahon natin ngayon. Kung ikaw ay nananampalataya sa ating Panginoong Kristo, ikaw ay maliligtas sa pamamagitan ng rapture. So ibig sabihin, kukunin ka ng Diyos. Iiiwas ka niya sa mga sakuna na mangyayari sa mundo na ito o sa mga hindi magaganda mangyayari sa mundo na ito. Ang mga makakaranas lang nun ay yung mga hindi mananampalataya. Sila ay makakaranas ng matinding kapighatian dito sa ating mundo. So mga kapatid, bilang mga mananampalataya ng Panginoong Kristo, wala dapat kayong ikatakot. Dapat mas magkaroon kayo ng pag-asa, lalo na kung alam nyo na kayo ay merong Panginoong Kristo sa inyong mga puso. Kasi nga, kapag meron kayong Panginoong Kristo sa inyong mga puso, kayo ay pinagpala na. Kayo ay ligtas na. Kayo ay meron ng buhay na walang hanggan. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.